Hello guys, good afternoon, good morning, good evening kung saan panig ka man sa ating mundo. Uh, paano ko lang sa inyo, explore tayo. Kuha tayo ng video dito sa uh, dalampasigan. Uh, ito ang sinasabing high tide. Ito pala yung high tide. Oh. Kasi malapit siya sa ano. Ito ang high tide sa karagatan. Ang pag high tide sa karagatan, uh, malaki ang dagat, umabante. Pag low tide siya, umatras. Pero ito, ito, ito na yung tinatawag na high tide. Ang pag high tide sa karagatan. Ito. Hindi mo makikita yung mga malabuhangin sa dalampasigan kasi naka high tide siya. Ito yung high tide. Ito pala yun. So yun lang guys ang update sa karagatan kung anong hitsura ng pag high tide. So hanggang sa huling video. Babu.